Mr. Anjo Yllana, abay pinapakasuhan na kay Tito Sen dahil sa mga paninirang puri nito sa ng personal sa senador. TVJ, abay lalaban para kay Tito Sen. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Of course, bago tayo magpatuloy sa ating updates for today's video, nais ko pong pasalamatan kayo for always watching and trusting this channel. Thank you so much sa inyong laging panonood at palagi ang pagsubaybay sa mga updates po natin. Maraming maraming salamat po.
Gusto mo talaga ng ano, Tito Sen, na gusto mo talagang laglagan? Gusto mo i-reveal ko na mula 2013 kung sino po yung kabit nyo, Tito Sen? Okay. Yes, good morning at ano pa yung buhok ko? Nagbe-breakfast ako at Tito Sen, ang dami mo na naman na pinalabas na ano, yung mga bayaran mo na sa mga vloggers, Tito Sen. Gusto mo talaga ng ano, Tito Sen, na gusto mo talagang laglagan? Gusto mo i-reveal ko na mula 2013 kung sino po yung kabit nyo, Tito Sen? Okay ba sa iyo, Tito Sen? Gusto mo sabihin ko na kung sino yung kabit mo mula 2013 na pinalakad mo sa akin? Sabihin mo lang, Tito Sen, at i-ano ko na, i-box reveal ko na. Sasabihin ko na sa taong bayan kung sino yung kabit mo mula 2013. Sige lang, banatan nyo lang ako at marami pa akong ilalabas.
Dahil po sa mga live videos na kumakalat ngayon with Mr. Anjo Yllana, lumutang ang pangalan ni Miss Ara Mina na itinuturong isa sa mga kabit di umano ni Mr. or ni Senator Tito Sotto, na kung saan meron pong mga lumalabas sa conversation na tila baga may pag-uusap patungkol kay Ara Mina na siyang itinuturo na naging third party di umano ni Tito Sen. Ang sabi po dyan, noong 2013, ang tinutukoy mo ba ay si Ara Mina? Siya ang parang host, no, na parang host ng Eat Bulaga na umalis ng May 2013. Kasi yun po yung timeline na binigay ni Mr. Anjo Yllana sa publiko. So dahil dito syempre, ang dami nag-search sino nga ba yung tinutukoy niya. Ang dami pong mga lumalabas sa pangalan pero ang inidiin na pangalan ay walang iba kundi si Miss Ara Mina. So dahil po dito, eh mas lalo pong ikinagalit ito ng mga netizen dahil tila baga naglalabas siya ng ilang mga impormasyon nang wala naman po talagang legit na resibo at walang legit na mga makapagtuturo na talagang ang tama yung kanyang mga sinasabi. At hindi pa dito natatapos yon dahil pagkatapos po ng isang live videos niya ay sinabi niya po dito at ginawa niyang katatawanan yung kanyang revelation. No, panoorin po natin ito.
Yung unang kabit.
At ang pangalan niya ay si Rudolph.
Rudolph. Lalaki?
Pwede. Hindi, may mga animals kasi na Rudolph, may ano, may lalaki Rudolph. Si Rudolph, siya po yung kabit na nakakabit dun sa sleigh ni Santa Claus, di ba?
Oo, tama. Yung humihila.
Oo, siya yung humihila. Kaya siya po yung unang kabit.
Kaya pala kabit. Okay.
Diba? Buti ba kantahin natin? Rudolph the Red-Nosed
Nose reindeer.
Had very shiny
Shiny nose.
And if you
You ever saw it,
you can
it goes.
All of
Of the other reindeer
used to laugh and call
call him name.
They never let
Go Rudolph.
Join in any reindeer game.
Yun.
Yan ang unang kabit, si Rudolph.
Si Rudolph.
So, ngayon, alam niyo na. Ito na po, sasabihin ko na po at ang pangalawang kabit po ay ang pangalan niya ay Frost.
Frosty.
Ready? One, two, three, go!
Frosty the Snowman. Na, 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 na,
na, na, na. Teka, may nagbibigay ng Galaxy. Ano?
Bakit ang kabit pala Pasko? Sa Pasko yata, ano ah.
Ito si Clicky. Sabi, "Boss, magsisend ako ng Galaxy. Check mo sa labas niyo." Wow!
Uy, ano sa labas? Ba't sa labas si send?
Eh, dun daw sa labas.
Parang kayo lang ang nakakaalam niyan ah.
Kaya nga eh. Okay, paano? Sabihin ko na yung pangatlo.
Yan, oo.
Ang pangatlong kabit ko, ang pangalan po niya ay si... Eh, bibigyan ko muna kayong clue para hindi kayo mabigla. Ang pangatlong kabit, ang pangalan po niya ay, ano, eh, yung saan siya galing lugar ay siya po ay, ano, Ilocano po to, Ilocano. At ito, sasabihin ko na.
Sige.
Ang pangalan ng pangatlong kabit ay si Kabit Singson. Kaya,
Tila ginagawang biro ni Mr. Anjo Yllana ang buhay ni Tito Sen, ano? Dahil talagang parang napaka-personal ng kanyang galit dito kay Tito Sen dahil pinasukan na po ng politika ang kanila pong friendship. Alam po natin na naging bahagi si Mr. Anjo Yllana ng Eat Bulaga, naging host po siya dito at dahil po sa mga hindi pa malinaw na kadahilanan kung ano bang dahilan kung bakit tila baga tinanggal si Anjo Yllana na naging dahilan din parang nagkaroon siya ng bitterness sa heart. So dahil po dito ay sinasabi nga na kailangan na daw di umanong Na kasuhan or Anjo Yllana pinapakasuhan kay Tito Sen, very personal ang galit. Bitter yarn, binoljak ng mga taga-suporta ni Tito Sotto pati ang loyal viewers ng Eat Bulaga si Anjo Yllana dahil sa pagbabanta nito. Nag-viral sa social media ang ilang video ni Anjo kung saan lantaran niyang sinabi na may sindikato raw sa loob ng Eat Bulaga at may kabit o mistress umano si Tito Sen. Ilang taon na lang ilalatag ko na kung ano talagang nangyari dyan sa Eat Bulaga. Hoy, hindi ako takot sa TVJ. Anong pinagsasabi nyo? Ang matapang nasabi ni Anjo Yllana. Si Direk Bert De Leon mula 1979 ay direktor ng Eat Bulaga bago mamatay, umiiyak sa akin kasi pinagsasaksak siya sa likod, siniraan siya para matanggal siya bilang direktor. Pati yung asawa na naiwan umiiyak sa akin dahil winalanghiya siya. Oo, plinano, kaya nga may sindikato dyan eh, sa Eat Bulaga, masasama ibang tao dyan, sabi pa ng aktor. Nitong nagdaang November 3, nag-live ulit si Anjo kung saan nabanggit niya ang tungkol sa umano'y isang babae na ikinukonek niya kay Tito Sen. Sa isang panayam, sinabi ni Tito Sen na ayaw niyang patulan si Anjo dahil nagpapapansin lang daw ito kasabay ng pakiusap sa media na wag nang palaki ng issue. Hindi ko napapatulan, wag niyong pansinin at nagpapapansin yan. Pati ba naman showbiz at paninira papatulan natin? Itaas natin ang level ng Senate Press, ang pahayag ng senador. Sa comment section ng artikulo tungkol sa revelasyon ni Anjo, mababasa sa Facebook page ng Bandera ay pinagtatanggol ng netizen si Tito Sen at ang Eat Bulaga. Karamihan sa nagkomento ay nagsasabing parang desperado na si Anjo sa kanyang karir kaya gumagawa ng ingay. May mga nagsuggest pang kasuhan ni Tito Sen ng management ng Eat Bulaga ang aktor para maturuan ng lesson. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizen: hindi ka naman talaga dapat matakot kahit kanino pero dapat marunong ka rin tumingin kung saan ka nanggaling. Very personal ang galit. Bakit? Bitter, hindi na kasi pinapabalik sa Eat Bulaga eh. Sakali mang may masabi mo yan, Anjo, makakatulong ba yan sa paghuli sa sangkot sa flood control? Ang personal na buhay ng tao nino man, wala tayong pakialam. Ang aso pag nauulol kahit ang amo at kaibigan ay kinakagat. Wala kasing offer sa kanya, need niya pera, wala kasi balate si Tito Sen sa kanya sahod. Nagagalit si Tikboy dahil tinitira ata siya ng mga troll ni BBM sa sinabi niya. Kahit marami pang babae involved dito, basta sinusustentuhan at di naghahabol ang babae. Para sa akin, di pa rin magbabago ang pagtitiwala ko kay Tito Sen. Basta di lang siya kasama sa flood control sa nawawalang sabungero at di kagaya ni Paolo Contis. Hindi dapat, di daw takot pero ayaw naman mag-drop name ng allegedly na babae daw. He's aiming to run senator to 2028 and he proclaimed himself as certified DDS. Walang masama but to run as senator, teka muna. Another liability ng gobyerno, paninira ang ginagawa niya to attract attention kasi nga laos na, may kaso pa to ah. Yung about sa schools nila, ano na kaya nangyari doon? Desperado na si Ungrateful Banana Man. Desperado ka na talaga. Lahat gagawin mo, mapansin ka. Kahit anong sasabihin mo, lahat tayo may kanya-kanyang nakaraan. Kaya ano pa mang sabihin mo, Tito, Ay Tito pa rin, mas may nagawa namang siyang mabuti sa bayan kaysa sayo. Yan ang ilan sa mga masasakit na salitang binitawan ng ilang mga netizen at mga taga-suporta ni Tito Sen na ipinagtatanggol ang senador laban kay Mr. Anjo Yllana. Saan na kaya ahantong ang mga aligasyong ito? At saan kaya hahantong ang mga paninirang puring ginagawa ni Mr. Anjo Yllana towards the senator? So kayo na po ang maghusga. Mag-comment kayo sa comment section. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DarEds TV and DAREDZ Channel. God bless everyone!